Kinumpirma ni Senador Raffy Tulfo na ang anak niyang kongresista ang sakay ng tiniketang S U V na dumaan sa EDSA busway noong nakaraang linggo. Bagaman hindi naka-otsong plaka, eh may sticker ito ng
Oh, remember, may sticker. May sticker. Ah.
official seal ng House of Representatives.
Ralph Wendell Tulfo, anak ni Senador Raffy Tulfo. Bagaman hindi siya ang nagmamaneho. Wala pang sagot nang subukan naming kuhanan ng panig si Congressman Tulfo, pero nakausap ng Senate media ang kanyang ama.
Na-flag down daw po yung sasakyan.
Nabalitaan ko lang actually uh, kagabi. Tumakas ba?
Oh, bakit news ng Channel seven? Okay? Start na natin mga ka-clear. Okay. Sabay-sabay natin ito panoorin.
Kinumpirma ni Senador Raffy Tulfo na ang anak niyang kongresista ang sakay ng tiniketang S U V na dumaan sa EDSA busway noong nakaraang linggo.
Ilan sila? May convoy ba? Dalawa ba to? Ha? Okay, sige. Tuloy natin ha.
Bagaman hindi naka-otsong plaka, eh may sticker ito ng
Oh! Remember, may sticker. May sticker. Ah.
official seal ng House of Representatives. Nakatutok si Mark Salazar.
Nitong Huwebes, pinara ng Special and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ang S U V na ito dahil bawal sa EDSA busway, pati ang kanyang kakonvoy na isa pang itim na S U V.
Ayun. So, paano to, mga ka-clear? May ka-convoy pa pala. Oh. Diba? Ano to? Talagang hindi to abusado? May convoy? Sabay dumaan? Hindi naman sabay. Magkasunod. Hindi pala pwede magsabay sa bus lane, no? <laughs> Hindi kasya. Magkasunod! Pumasok yung isa, pumasok din yung isa. Ano to? Parehong mali lang ng driver? May convoy.
Unang tinikita ng lead car na may sticker pa ng official seal ng House of Representatives.
Oh, wala kang ang otso. Pero nagmumura naman yung ito, itong logo ng yung seal, na official seal ng House of Representatives. Sa harapan, no? Nung kotse. Oh, nung, nung S U V. Hmm. Diba? Oh. Ano ito? Ano ibig sabihin niyan? Hindi ba yan pagmamalaki ng gumagamit niyan ay miyembro ng House of Representatives?
Senator Raffy Tulfo?
Ang rehistro ng sasakyan nakapangalan naman kay Quezon City second District Representative Ralph Wendel Tulfo, anak ni Senador Raffy Tulfo. Bagaman hindi siya ang nagmamaneho. Wala pang sagot ng subukan naming kuhanan ng panig si Congressman Tulfo, pero nakausap ng Senate media ang kanyang ama.
Na-flag down daw po yung sasakyan.
Nabalitaan ko lang actually uh, kagabi. Tumakas ba?
O bakit mo naman agad tuma... Tanong kung tumakas. The mere fact na dumaan, no? Dumaan. Tingnan natin. Ah, okay. Okay, ulitin natin.
Down daw po yung sasakyan.
Nabalitaan ko lang
Oh, di ba? Alam mo, dito sa, ito ah, ito yung tanong. Na flag down, na flag down daw po ang sasakyan. Nabalitaan ko lang actually kagabi. Tumakas ba? Di ba may ini-imply siya dito mga clear? Very, <laughs> very clear ang gusto niya ditong palabasin. Di ba? Di ba? Ang tanong dito, tumakas ba? So pag hindi tumakas, okay lang kahit gumamit ng bus lane. Hindi na kasi tumakas eh. Okay? So, isa pa. Sabi ko nga kanina sa U B, may pinariringgan ba siya? Kasi tandaan natin mga clear ha. Ito ha. Okay, teka lang. Nandito ba ba yun? Hanapin ko lang ha. Ito, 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 ito. Pakita ko lang ha, para ma-remind tayo kung anong sinabi niya rito. Okay. Ah, parang may pinariringgan siya dito eh. Senator Sherwin, makinig ka dito ha. Makinig ka dito sa sasabihin niya ha. Okay? Kaya po.
Na pagbibintangan ang twenty-four ninyong senators.
Wait.
And I know for a fact na wala sa twenty-four senators namin ang involved doon sa uh, skandalong yon sa EDSA. Although, I also know for a fact na ito rela- related sa isang senador.
Oh, di ba? Ito ba nga lang, alam niya na related sa senador, di mo agad sinabi, bakit nagtatakpon mo at the time? Pero ngayon, di ba? Para ipagtanggol yung anak niya, may binubuhay siyang issue eh. Yun yung sa akin ha, tumakas ba? Bakit? Remember, yung related, yung relative ng isang senador, di ba tumakas? Muntik pa masagasaan yung ano, um, yung traffic enforcer na, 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 nag, ano na, pinapahinto na tong taong ito, itong sasakyan na to. Pero sino pa ang pinagalitan niya rito? Di ba yung traffic enforcer? Ba, nag, nagpaano ba siya dito? Nagpa-imbestiga ba siya dito sa Senado? Hindi, di ba? Bakit? Kasi kamag-anak nung kapwa niya senador.
At yung kapwa niya senador na si Senator Sherwin Gatchalian, walang inamin. Noon lang siguro pagkakaiba nila. Kaya ang gusto niya ditong palabasin, diba? Kung ikukumpara niyo naman yung anak ko sa tatay ni Sherwin Gatchalian o kamag-anak ni Sherwin Gatchalian, at least anak ko di tumakas. Pareho nga lang silang gumamit ng bus lane. Pareho nga lang silang abusado. Pero hindi tumakas. Diba? Parang ganun yung dating eh. Okay, tuloy. Ay, wait, wait, wait. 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 Teka lang po. Mali, mali. Pasa ko ulit yung isa. Hindi ko na share. Okay, balik tayo dito. Oops. So, dito. Saan na ba yun? Wait lang po ah. Nawala tuloy. Nawala tuloy. Yan, yan, yan. Ulitin natin. Wala eh. Okay.
Nagpatiket at humingi ng paumanhin sa kanya ang anak. Hindi rin daw anak niya ang nag-abuso.
Okay, sumobra na.
Bagaman hindi siya ang nagmamaneho. Wala pang sagot ng subukan naming kuhanan ng panig si Congressman Tulfo, pero nakausap ng Senate media ang kanyang ama.
Ayan.
Na-flag down daw po yung sasakyan.
Nabalitaan ko lang actually uh, kagabi. Tumakas ba? Ah, na-issue. Ah, na-issue.
Na-issuehan ng ticket for using the bus lane. Ito tandaan natin mga kaklear. Hindi pa nagpapa... Wala pang panayam ha. Hindi pa nagpapaunlak ng panayam. Si Congressman Ralph Tulfo. Right? Kasi ang na-corner lang dito ng media ay si Senator Raffy Tulfo. O, sige, tuloy tayo. Na-issuehan ng ticket, so nahuli. Diba? Kung hindi to nahuli, ano na? Kung hindi to nahuli. Yung tanong eh, lusot? Diba? O.
So, hindi tumakas.
O, paulit-ulit niyang binabanggit, so hindi tumakas. Diba? May pinapahiwatig siya dito. Yun nga, yun nangyari. Diba? Yun nangyari dito sa kamag-anak ng isang senador na tumakas na muntik na makasagasa ng traffic enforcer.
Pag hindi tumakas, wala akong naging problema.
Ha? Teka lang, teka lang, teka lang. Kapag hindi tumakas, wala akong, wala akong problema. Eh, yung abusong ginawa. Diba? So, ito na lang mangyayari, mga ka-clear. Dadaan tayo. Ay, hindi ako tatakas, ha? Pero dadaan ako dyan. Padaanin niyo ako, pero hindi ako tatakas. Tikita niyo na lang ako. Basta pa- patawirin niyo lang ako hanggang, hanggang dulo. Para makaiwas akong traffic. Basta hindi ako tatakas. Babayad ako. Fine. five thousand. Wag lang ako mahuli sa aking lakad. Ganun ba yun?
Okay, tuloy natin. <laughs> Hindi ko makita kasi yung logic na kapag hindi tumakas, walang problema. Ah, siya siguro wala siyang problema. Siya lang ang walang problema. Diba? Pero negative impression yun. Abusado dating. May abuso pa rin yun. Oh.
Pag hindi siya nang abuso, hindi nagmura, wala
Oh, wait. Wait. Oh, maliwanag to mga kaklira. Oh, lakihan ko nga, lakihan ko nga. Litan ko yung sarili ko. Ayan na. Ang sabi niya, kapag hindi sila ng abuso, hindi nagmura, wala akong problema. Eh, bakit ikaw pala mura ka? Ba't ikaw mapa- mahilig ka mag-ad hominem? So, i-equate ba natin yung abuso sa pagmumura? So, pag hindi nagmura, walang abuso, walang problema, eh, paano ikaw? Di ba? So, yung pagmumura mo, admitted mo na abuso yon. Yung pagmumura mo, admitted, may problema yon. Eh, bakit ginagawa mo pa? Yeah? Kapag hindi sila ng abuso, hindi nagmura, wala akong problema. Diba? So, ibig sabihin, alam niya na yung pagmumura, abuso. Alam din niya na yung pagmumura, may problema. Diba? Oh, sabi ni ano, Mickey Haller, hindi ko pa nakita nagsalita yan si Ralph except dun sa alkansya niya. Hindi nga nagsalita dito, tatay niya pa rin tagapagtanggol niya rito. Tapos gagawa ngayon ng ibang senaryo para mapawalang sala yung anak niya. Di ba dapat ikaw yan ang una mong, may presko na ba rito mga kaklear? Maliban dito. Wala pa ako nakita ha, itong latest. May pa-press con ba siya dito? Aba dapat inuna niya to ipa-press con. Bakit? Eh naunahan niya nga magpa-press con si Sherwin Gatchalian eh. Inunahan niya pa. Hindi na nga nagsalita si Sherwin Gatchalian pero inunahan niya. Bida siya doon. Bida siya doon. O dito, dapat magpa-press con ka din. Diba? Anak mo yan eh. May personal knowledge ka. Mas maganda yan ang i-press con mo. Sama mo yung anak mo. Diba? Tumakas ba? Hindi po. Nakatakas na huli nga, nahuli nga po. Eh, oo nga eh. Nahuli. Diba kung di nahuli, lusot. Diba? Kung di nahuli, lusot.
Oh. Okay, tuloy tayo, tuloy.
Akong problema. At uh, naka-otso bang plaka niya? Hindi.
Regular plate lang, sir. Parang regular.
Oh, regular plate nga. Pero tandaan natin, ha. Nasaan na ba yan? Ah, pinakita dito eh. Okay. Oh. Okay lang, tignan natin timeline dito. Oh. Timestamp. Ayan, dito tayo. Dito tayo. Yan, oh. Wala ngang eh, eight kasi di ba parang two plates lang naman pinamimigay. Baka, baka sobra na yung sasakyan. <laughs> Baka sobra. Itatanong muna natin. Senator Ra- Raffy, ilan ba sasakyan anak mo? Ilang beses, ilang, ilang, ilang sasakyan na ba nilagyan? Di ba dapat dalawa lang? Sobra-sobra na siguro sasakyan to, kaya ito na lang, oh. Seal na lang ang nilagay. Hindi? Bakit seal? Ba't ka naglagay? Kung regular plate lang ang ilalagay mo at ayaw mo mapa- makilala na yung sasakyan na yan ay gamit ng isang mambabatas. Bakit ka naglagay nito? For what? For what? Ngayon, sasabihin mo, naka-otso ba? Eh, kahit hindi naka-otso, meron naman yung sim, yung, yung pinaka ano eh, pinaka-symbol nung ano, House of Representatives, oh. Anong gustong ipamukha niyan? Diba? Harapan ng sasakyan. May convoy pa. Diba? S U V yan, hindi yan ordinary sasakyan. Kaya isipin mo talaga, ibang tao, ma- malaking tao ang nakalagay dito. Totoo naman, literally, malaking tao si, si, si Congressman Ralph. Dahil congressman siya. Diba? Congressman siya eh. Tapos may ganyan? Hmm. Okay. May seal? May seal? Sa harapan? Equivalent na rin yan sa otso.
Representatives. Ang rehistro ng sasakyan nakapangalan naman kay Quezon City second District Representative
Okay,
Alicia, uh, yung driver niya, hindi siya gumamit.
balik na tayo dito. Balik na tayo dito. Wait lang.
Daw daw po yung sasakyan.
Okay, wait.
Hindi siya ng abuso, hindi nagmura, wala akong problema. At uh, naka-otso bang plaka niya? Hindi.
Regular plate lang, sir. Parang regular.
Para kay Senador Tulfo, sapat nang nagpatiket at humingi ng paumanhin sa kanya ang anak.
Bakit sa'yo? Ma- bakit sa kanya hihingi ng paumanhin? Sa, si, si, si Congressman Ralph ba sa kanya nagkasala? Yung bang daan pag-aari ng Tulfo, ay kay, kay Raffy Tulfo? At yung bus lane ba yon pag-aari ni Raffy Tulfo para sa iyo humingi ng pasensya, kapatawaran ng anak mo sa ginawa niya? In the first place, kung hindi naman siya may kasalanan, ba't ka naman hihingi ng tawad? Diba?
Saka convoy. Convoy to. Ano ang pumasok sa isip nila para dumaan dun? Okay?
Hindi rin daw anak niya ang nag-abuso, kundi ang driver nito.
Oh, come on. Okay, hindi nga anak mo ng abuso. So, lahat na, na, na ito na lang mga kakaklir. Pattern to eh. Pattern to. Lahat na lang ang nagkasala dyan, driver. Diba, natatandaan nyo rin yung may issue kay uh, Bong Revilla, di ba? Hindi daw siya. Pero ang nagsasabi, pangalan niya, di ba? O sabi niya, hindi siya, hindi daw siya doon. So, ano may, may kasalanan doon? Di ba, driver din? Kasi ito matataas ng mga taong ito, ng mga public servant, na talagang ang tataas ng posisyon. Na matataas din ang tingin sa sarili dahil public servant sila. Hindi sila nagda-drive. May sariling driver yan. Diba? May sariling mga driver yan. May convoy nga eh. May convoy na, alam na mag- mag-drive yan ng sarili. Bossing, of course. Public servant na bossing. Diba? So, ngayon, ang sisi sa driver? Eh sabi nga natin, walang driver lang. Walang driver lang ang magva-violate ng traffic rules. Diba? Kung hindi may sinasandigan. Alam mo palang dadaan, dadaan ng gano'n, ba't hindi mo pinigil? Ba't hindi mo pinigil? Tapos ngayon, ang problema na ngayon, driver. Diba? Lawmakers na lawbreakers, kawawang Pilipinas, yes, pot-pot. Lawmaker ka. Taong publiko ka. Public servant ka. Hindi naman tumakas, hindi rin nag-T N T, hehe. Diyan, oo nga, no? Okay. Diba? Hindi nga. Hindi nga tumakas. Pero tandaan natin mga kaklear. Hindi lang si Rafi, si Ralph. Hindi lang si Ralph ang lawbreaker. May pinagmanahan to. Bata pa, siga na, sabi niya. May pinagmanahan si Kong Ralph sa pag-violate ng law. Bakit? Tatay niya umamin, right? Umamin, nag-T N T sa U S.
Umamin siya. Si Senator Raffy Tulfo sa isang ano niya, interview niya kay uh, Karen Davila. Nag-T N T siya. Diba? Violation yun ng, ng law. Diba? Oh. Okay. After that, o kahit umamin siya, kahit umamin siya, nag-violate pa rin siya ng batas. T N T ang kapatid mo, pati ikaw, haha, Vicky siya. Pangalawa, si Uncle Erwin. Nag-T N T. Proud pa. Nagpagawa pa ng U S passport. Naging U S citizen pa. Gamit ang pekeng birth certificate na sa Hawaii siya ipinanganak. O, di ba? O. Pangatlo. Mm. Hindi ba violation din yung pag kinasal ka ng ilang beses, dalawa, nang hindi pa napapawalang bisa yung kasal? Bigamous marriage. Violation yun ng batas. Di ba? Tandaan natin, hindi pwede, maulit ko na ng konti ah, hindi pwedeng sandigan, ni, ni, um, hindi pwedeng sandigan o gamiting dahilan nitong si uh, Senator Raffy Tulfo na siya ay uh, nagkaroon na ng petition for presumptive, for declaration of presumptive death na final ni uh, Julie Licup sa kanya. Di ba? Kaya nakapag-asawa yung isa. Ang batas natin, mga clear, ang sabi dyan, kapag buhay ka, di ba? Kapag buhay ka at gumawa ka ng affidavit na buhay ka, kayo pa rin mag-asawa. Ang mag-asawa, yung, yung una mong asawa. And if you want to get married, kasi nag-asawa ng isa mo, di ba? Nag-asawa na si Julie Licup, halimbawa, because of the presumptive death, di mo pwedeng, hindi ka pwedeng magpakasal pangalawa. Gamit itong presumptive death. Bakit, mga ka-clear? Sige, think. Bakit? Sa pangalawa, kung yun ang gamit, dahil lumalabas, patay ka na sa records. To actually patay si Senator Raffy Tulfo sa records because of that petition. Okay? Now, kung gusto mo magpakasal ng pangalawa, to make it valid, legal, magpawalang bisa ka ng kasal. File a petition for nullity of marriage. So, anong ground mo? Ay, pa-filean ko po ng nullity of marriage yung una kong asawa, si Julie Licup. Kasi inabandon ako sila. Proper ground ba yun? Unless you can prove psychologically incapacitated ka, kaya mo sila iniwan. Otherwise, hindi siya ground.
Hmm? Ground ba na nagpakasal siya sa iba? Hindi. Kasi lumalabas kapag ikaw ay lumabas na buhay ka, yung kasal nyo, valid yun. So yung kasal ni, ni Julie Ligop sa, pang, sa pangalawa niya. Kay ano, Mister, ano pangalan nung, Mister ano? Pearson. Supposed to be dapat hindi siya valid na. Kasi buhay ka pala. At kung di mo yan naayusin, at patay ka sa records, mga patay siya sa records, ha? So, kung patay ka na sa record, based sa P S A, tingnan nyo, ha, dapat meron tong, <laughs> dapat may death certificate na to. Di ba? Kung patay ka sa records because of that presumptive death, di ba? O nga, no? Ganito, ha? Hindi ko alam, mga clear, ha? Hindi ko alam. Ako yung nag, nagpapadeklara ng presumptive death. Totoo lang. Kapag hindi na nakikita yung asawa. Pero, hindi ko, pinapa-finality lang namin yan, tapos nilalagay namin doon sa marriage. <clears throat> Sa marriage certificate, syempre, annotated yun. Pero hindi ko pala natanong, hindi ko natanong yung mga taga-P S A kung saka sa local civil registrar's office, kung gumagawa sila ng death certificate. Dapat may ganun, no? Dapat ganun. Kasi base sa record, patay na yan. Kung patay na yan, di ba, di na siya pwede magpakasal ulit. Ba, hindi siya pwedeng pakasal kay, ano nun? Kay, uh, kay Josie. Kay Jocelyn. Ba? Since hindi man naman napapawalang bisa yung una mong kasal, di ba? Violating ka ng law because you got married twice. Ah. O tapos, hindi ka rin pwedeng tumakbo sa pagkasenador. Kasi patay ka na sa record. Di ba? Sabi ko lang. Sabi ko lang. Kasi, parang sanay naman silang gumawa ng pagbabiolate ng batas. Eh, isa pa pala yung libel. Convicted ka pala. Diba? So, yun. So, may mga violations na nagawa. Kaya siguro yung si Anakis, ayan, natututo na tuloy mag-violate. Sinisi pa ang driver ni Baby Ralphie. Yun daw ang may kasalanan. Pero may incident before involving Yassi Pressman's car. Hindi naman yung driver ang ini-interview ng R T I A. Oh, di ba? Oo. Yung kay Yassi Pressman yata, tungkol ba to sa sweldo ng driver? Tama ba yun? Sweldo ng driver yun, di ba?
Mm. Hindi naman yung driver ang interview ng R T I A. Siyempre, mas kilala si Yasi. Di si Yasi ang i-interviewin. Okay, tuloy tayo sa mga ano, excuses ni Senator Raffy Tulfo.
Well, uh, inadmit naman niya, hindi naman siya sinungaling at uh, nag-apologize siya. So, wala nakitang problema doon.
Hindi pa nga namin nakita nag-apologize sa bayan, ah. Sa'yo. Sa'yo? Sa'yo lang. Pero, sa'yo ba siya may kasalanan? Okay? O, di ba? Bakit siya humingi ng pasensya kay Turbo? Eh, di naman siya M M D A. Tama. Mag, humingi siya ng paumanhin sa bayan. Hindi sa'yo. Unang-una, sabi nga natin, hindi sa'yo yung EDSA bus, bus lane. Di ba, porkit nag-sorry na sa'yo. Ngayon, oh, Daddy, I'm sorry. O, di wala nang problema? Ganon? Lahat na na nagkakasala sa tatay pala dapat magkasa-, maghingi ng paumanhin. Diba? Kung ang anak mo, halimbawa lang ah, ang anak mo pala ay nagnakaw ng pera sa bayan. Halimbawa, hindi naman ikaw ah. Halimbawa, example lang. Tapos, sinole. Tapos, Daddy, sorry ah. Okay na yon, wala nang problema. Ganon yon. Sa lahat ng pagkakasala, sa tatay na lang hihingi ng pasensya. Ayos na.
As long as hindi siya tumakas, hindi
Oh, mga clear. Lagi ito. Okay? Lagi niyang pinangakalandakan as long as hindi siya tumakas. Sabi ko sa'yo, may pinariringgan siya dito. Pinariringgan niya, niya, para ma-realize natin. Ay, oo nga. Meron pala dati ka mag-anak ng senador, tumakas. So ngayon, <clears throat> mapupunta ngayon yung utak natin, di ba? Mapupunta ngayon sa pagkakaintindi natin na mas malala yung ginawa ng isang ng abuso pero tumakas. Yung anak niya, nahuli, pero hindi umabuso, hindi rin tumakas. So, kinukumpare niya yon para mapakita na yung ginawa ng anak niya, lesser offense. Na parang wag natin siyang ikundina kasi may, ma- may tao na mas malala ang ginawa dito kaysa sa anak ko. Pero hindi niya nakikita, hindi niya, hindi niya maamin-amin dito na abuso ang pagdaan sa bus lane na yan ang ginawa ng anak niya. Diba? Mm.
Sige, tuloy.
Hindi siya gumamit ng plaka eight, which karapatan niya gumamit, pero hindi siya gumamit.
Yes.
It just shows na
Mahirap talaga.
Wait, wait, wait. Sabi niya, as long as hindi tumakas, hindi siya gumamit ng plakang eight, which is karapatan niyang gumamit. <clears throat> So, ang tanong natin, Senator Raffy Tulfo, sure ka, sa lahat ng sasakyan niya, wala siyang gamit na eight? O yan lang ang gamit niya dahil puno na yung ibang sasakyan niya ng eight? Hmm. Di ba? Which is karapatan niyang gumamit. Actually, pribilehiyo ito eh. Di ba?